Bugbog sarado naman ang ilang Pinay transgender matapos kuyugin ng mahigit isang daang Thai trans woman sa Bangkok, Thailand. Yan po ang pampagising na balita ni Elaine Fulgencio.
Nagmistulang punching bag ang trans woman na yan nang pagsusuntukin siya sa likod ng maraming Thai sa harap ng isang hotel sa Bangkok, Thailand kaninang madaling araw. Karamihan sa mga kumuyog ay mga Thai trans woman. Walang laban at hindi nakatayo ang pinagtutulungan nila na isa palang Pinay trans woman. May mga nakapalibot ding pulis sa video. Pero hindi nila agad nahinto ang gulo dahil ayaw paawat ng mga Thai. Maya-maya, napalibutan na ng mga pulis ang biktimang Pinay. Kita sa video na nagkaroon siya ng maraming bukol sa mukha. Nakuha rin ng mga Thai ang passport ng Pinoy at saka pinagpupunit. Maririnig din sa kuhang ito na tila nang aasar pa ang isang Thai. Pero hindi pa rin mapigilan ang mga Thai, gaya ng isang ito na humabol pa ng sabunot sa ating kababayan. Ayon sa local report, una na silang nagkainitan sa isang kainan. Kabilang sa mga nag-away ang dalawampung Pinoy na L G B T Q plus member laban sa isang grupo ng Thai trans women. Nag-middle finger pa ang Pinoy na yan sa isang Thai trans woman hanggang sa umabot ng away nila sa kalsadang ito na may kasamang sabunutan, tadyakan at suntukan. Pero nagtawag pa raw ang mga Thai ng re-resbak sa kanila. Dito na sumugod ang daan-daang trans woman para pagtulungan ng mga Pinoy. Galit na galit nilang inabangan ng ating mga kababayan. Halos hindi raw makagalaw ang mga rumesponding pulis. Ang nakasombrerong ito tumungtong pa sa mga tao para masapak ang isang Pinay. Ganyan din ang ginawa ng dalawang Thai trans woman na ito na sumabit pa sa isang hawakan. Siksikan at kung ano-ano na rin ang pinagbabato nila sa mga kababayan natin. Sa huli, dinala sa police station ng Pinay trans woman na pinagbubugbog sa video. Sa pahayag ng Department of Foreign Affairs, sex workers umano ang mga nag-away na Pinay at Thai trans woman. Matagal na raw silang may hidwaan dahil sa agawan ng mabubuk nilang customer. Pero ngayon lang daw ito nauwi sa pisikalan.
That have more impact in our lives as transgender women.
Ikinalungkot naman ng grupong Society of Trans Women of the Philippines o STRAP ang nangyaring pangbubugbog sa mga kababayan natin sa Thailand.
We see this as a personal conflict eh. Hindi naman to uh, issue ng race, hindi naman to issue ng pagiging transgender kasi pareho namang trans uh, gender women groups yung na-involved doon sa conflict.
Sa ngayon, tinutulungan na ng ating embahada sa Thailand ang apat na Pinoy na dinala sa police station. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.